For today's video ay gagawa ko ng karang na gawa sa kawayan.
Oh shit. Here we go again.
Two hours later.
Una sa lahat is linisin muna yung kawayan. Picture muna tayo. Kailangan talaga linisan to para ano? Para hindi tayo masugatan. Kain muna tayo saging guys. Siyempre ako lang mag-isa gagawa nito.
Hindi totoo yan.
Sa paggawa ng karang ay kailangan mahaba yung pasensya mo. At kung hindi, ay iwan ko lang sa'yo. So yun guys, tapos na yung gawa natin na karang. So ngayon susubukan na natin to. Kung makabalance pa tayo.
Hmm?
Grabe, ang hirap guys. Mahirap i-balance. Napakahirap naman i-balance pag hindi ka marunong nito. Dapat dito ay malakas yung loob mo at malakas yung mga paa mo. Mahirap guys, mahirap, mahirap. Pwede nyo ito i-try sa inyo guys. Maraming salamat po.